Ayan, kiss na. Mm. <laughs> Hi guys! So nandito ako sa hotel ko ngayon and second day ko dito sa Paris, tapos pupuntahan ko sila dun sa hotel nila. Medyo magkalayo yung hotel namin pero malapit lang, parang mga six minutes away lang siya na lakad. So puntahan ko sila dun ngayon and hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon. So pero excited ako and natutuwa ako kasi naiyak si Mama kahapon sa sobrang tuwa. So na-surprise talaga and ayun, success ang aming pa-surprise ni Hubby Rai. So naglalakad na ako ngayon dito papunta sa hotel ni na Hubby Rai and alas otso na po ng umaga ngayon dito. And yun na po yung Paris. Walang katao-tao. <laughs> Kasi siguro Sabado ngayon, no? Baka pahinga yung mga tao. So wala masyadong tao and parang sarado pa halos lahat ng mga restaurants. And wala akong nakitang pastries dito. Gusto ko sanang bumili ng croissant dito kasi masarap yun dito, di ba? Um, so ayun, pero marang walang masyadong tao. So ayan, punta na ako sa hotel. So ayan, nandito na ako sa hotel ni na Mama. Ayan si Mama tsaka si Lindy.
Hi po.
Ayan, wala kasi akong breakfast doon tapos sila may breakfast dito. Ang ginawa namin,
Ano, dinala namin yun, nilagay namin sa bulsa namin sa yung mga pagkain. <laughs>
<laughs> pinagsano nila ako ng, ayan, may croissant.
Pinagtsara.
At saka ito ay pao chocolate yata to.
Ano? Ano yan? Tinapay dito.
Yan, pao chocolate. Yung may chocolate. At saka itlog. Thank you, Lindy. At saka Mama.
Welcome po.
So, magbe-breakfast ako sa kanila dito.
Prutas yung pinakita.
Tipid! <laughs> Mama, ba't ka umiiyak? Nanonood ka lang ng vlog ni Kuya Ryan.
Wala.
<laughs> Happy ka? Nandito ako?
Siyempre.
Hmm. Para namang hindi tayo nagkita nung August. Kakauwi ko lang ng Pilipinas.
Ba, eh, siyempre ganun talaga pag mahal ng nanay ang anak.
Oh, Jusera, thank you, ma. Love you, ma.
Love you too.
Ayan, si Lindy. Dito si Lindy, oh. Ayan.
Eh, naiyak din ako.
Yan, yan. <laughs>
<laughs>
Nagulat ka, Lindy. Hindi mo alam na padating ako dito.
Hindi talaga sir kasi nakatalikod ako nun. Tapos tuloy sabi ko, wala, parang narinig ko yung boses ni sir. Pag ganun ko, wala, si Sir Rappy nga.
<laughs> Ayan.
<laughs> Surprise kaming lahat.
Yes, buti na lang. Success ang surprise namin.
Opo.
Mama, iyok na iyok pa din. So, nandito kami ngayon sa outlet store dito sa may um, Paris. Tapos si Mama naglalambing sa akin. Gusto daw niya ng parang rubber shoe, sapatos, kasi nahirapan daw siyang maglakad. So, titingin kami dito sa may Lacoste. Ano ma? Okay sa'yo ang Lacoste?
Oo, oo, pwede na, okay.
Sige, so punta kami Lacoste ngayon. Tingin kami ng sapatos. Ano ma? Yan ang gusto mo?
Oo.
Ayan, ito yung napili ng nanay ko na sapatos kasi hirap na hirap daw siyang maglakad. Gusto daw niya ng komportableng shoes. Ayan, okay na yun ah.
Okay. So, tapos na kaming makabili and buti nakapili na si Mama ng kanyang sapatos. So, ayan, nakabili siya ng rubber shoes. Ay, nagustuhan mo ba, Ma?
Oo naman, thank you.
Ayan. Welcome! Ayan, tapos na. Mm. <laughs> So, ayan, nandito kami sa Arc de Triomphe. Tama ba yung pronunciation ko? Pero yes, nandito na kami and uwi na kami. So, ayun, yun lang yung for two days namin. So, I'm so happy na nabilihan ko si Mama nung gusto niya. Minsan lang siya maglambing sa akin. And alam niyo na, minsan kapag ano ka, yung mga pag-anak ka, mas na, masaya, naka, at saka nakakatuwa, nakakataba ng puso kapag nabibili mo yung gusto ng mga magulang mo. And I'm happy na nagustuhan ni Mama yung binili ko sa kanya. So, ayun, uwi na kami and bukas po ulit.